Magandang balita para sa mga tsuper at operator ng pampublikong sasakyan dahil sinimulan na ngayong araw, September thirteen, ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang pamamahagi ng fuel subsidy o pantawid pasada para sa mga operator ng mga pampublikong sasakyan sa buong bansa. Sino-sino ang mga kwalipikado para sa Pantawid Pasada Program? Ang fuel subsidy ay bilang tulong sa mga driver at operator sa gitna ng patuloy at sunod-sunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Kabilang sa mga kwalipikadong benepisyaryo na maaaring makatanggap ng fuel subsidy ang mga sumusunod: Modernized Public Utility Jeepney o M P U J, Modernized Utility Vehicle Express o M U V E, Traditional Public Utility Jeepney o T P U J, Traditional Utility Vehicle Express o T U V E, Public Utility Buses o P U B, Mini Buses, M B, Taxis, Shuttle Transport Services, Transport Network Vehicle Services o T N V S, Tourist Transport Services, T T S, School Transport Services, S T S, PhilCabs, Delivery Services at Tricycles. Nakadepende ang fuel subsidy sa kinukonsumo ng bawat kwalipikadong beneficiary. ten thousand pesos ang matatanggap ng mga operator ng modern jeepney at U V Express, six thousand five hundred para sa ibang public vehicles, kabilang ang traditional jeep, one thousand two hundred para naman sa delivery service riders at one thousand pesos para sa mga tricycle driver. Para makatanggap ng subsidy ay dapat may bisa ang Certificate of Public Convenience o Provisional Authority ng operator ng mga nasabing pampublikong sasakyan. Pwedeng matanggap ang fuel subsidy sa pamamagitan ng existing at valid na Pantawid Pasada Program Card, existing at valid na fuel subsidy card o sa bank account. Sa mga wala pang card, pwedeng makipag-ugnayan sa L T F R B Regional Franchising and Regulatory Office.
Ang uh, agreement po namin sa Land Bank is upon the receipt ng pera and the list of beneficiaries po, automatic po, uh, kini-credit na po yan sa mga accounts nila. As again, as it was stated right now, as of this afternoon, may fifty thousand beneficiaries na po of the two hundred eighty thousand pinpointed beneficiaries ng L T F R B po yun. Uh, so, we expect probably to finish this kung ngayon po ay Wednesday until Friday ho siguro makukumpleto po namin yung L T F R B side.
I am J M Encinas, I stand for truth.